Kanina pala, Eman, galing kami kina Kuya Jolo, yung dating scholar natin na hindi na nakapag-aral dahil nga yung sa sakit niyang, may sakit siya sa kanyang kidney, kaya nag-undergo na siya ng dialysis. So, pumanaw na siya kahapon, kaya doon kami galing kanina. So, gusto ko lang marinig coming from you, ano yung mga na-realize ninyo habang tayo nandoon sa burol ni Kuya Jolo, na katulad din yung scholar, ngunit syempre, hindi na niya mapapatuloy ang kanyang pag-aaral dahil wala na nga siya. So gusto ko lang marinig kung ano yung mga parang umano sa damdamin ninyo. So ngayon naman, Kuya Angelo, ikaw ang mauna.
Ayun po, na-realize ko po na yung buhay po natin is maikli lang po. Kailangan po nating gamitin po yung oras po natin para gumawa po ng mabuti, mahalin po yung pamilya po natin at tumulong po sa iba. Ayun po, na ano ko rin po na nakakalungkot man po at dahil nakakalungkot nga po kasi po mawawalan ka po ng mahal sa buhay. Pero parte po kasi po ng ano po yun, yun po yung na-realize ko po. Parte po ng buhay po natin yun yung kamatayan po. Pero hindi po ibig sabihin po nun na kahit po sabihin natin na mamamatay rin po tayo ay sasayangin na po natin kung saan-saan po yung oras po natin. Kailangan ilaan po natin sa tama po yung oras po natin.
Tama.
Yun po.
Oh yeah. Thank you so much, Kuya Angelo. Si Ate Hazel, yan. Nandun ka rin kanina.
Ah, upon hearing the mother's ano po, na-realize ko lang po na dapat nga po gawin nating makabuluhan yung buhay natin since hindi nga po natin hawak, na hindi natin alam kung kailan tayo kukuhanin.
Mm. Mm.
Dapat po nandun yung goals natin na ano, din po sa parents. <chuckles> Ayoko po magsalita about dun kasi ano, na-realize ko lang po na dapat mas mahalin natin yung parents natin na dapat kasama natin sila sa plano kasi po ang hirap pong mawalan ng anak sa totoo lang.
Ah. Mm.
Kitang-kita ko po kanina yon. Yun po na-realize ko na mas pahalagahan yung buhay ko, na mas maging makabuluhan yung buhay ko kasi may parents akong naniniwala sa akin, na kakayanin ko.
Mm. Mm. Tama.
And siguro po, kasi mas napaaga nga po si Kuya Jolo. Siguro po ang magiging ano na lang namin is mas pagbutihin namin yung pag-aaral namin kasi eto kami, nandito pa kami, na kaya pa naming ipagpatuloy yung mga goals at makapag-aral pa po kami.
Mm. Tama. Mm.
Yun lang.
Thank you so much, Ate Hazel. Ate Madel.
Nung nandun po ako, na-realize ko po na sa bawat araw po, sa bawat paggising po natin, dapat po maging thankful po tayo kasi na gumigising pa tayo tapos kasama pa po natin yung mga magulang natin, pamilya.
Mm. Mm.
Kasi po, yun nga po, minsan hindi po natin alam kung kailan tayo kukuhanin. Tapos po, ang naisip ko po sa family po, di ba po hindi naman natin maiwasan yung tampuhan.
Mm.
Sana po maayos agad para, yun po, para pag hindi natin alam, at least wala pong sama ng loob, ganun.
Mm. Tama.
Tapos yung sa amin po mga kabataan, di ba po may goals kami. Sana po, wag po din namin kalimutan yung mabuhay ng masaya, yung happiness po namin.
Mm.
Dapat po balance lang po yung life kasi para po wala po kaming pagsisihan na sana ginawa ko na yon, gano'n.
Mm. Tama.
Pero po, dapat yung happiness mo nasa magandang ano, tas alam mo po yung limitasyon.
Mm. Tama. Mm. With boundaries. Thank you, Ate Madel. So, pass muna si Kuya Eman dahil wala siya kanina. Ate Dinah?
Yung na-realize ko po habang nung kanina, yung nakita ko po kung gaano kalungkot yung mama po ni Kuya Jolo na so parang yung talaga mong super lungkot niya.
Mm. Mm.
So parang na-realize ko po na yung kung ako or yung mga taong nakapaligid po sa akin or kung sino man po, na dapat pahalagahan po nila yung buhay na meron sila na binigay po ni Lord.
Mm.
Kasi hindi po natin alam kung kailan po kukunin or kailan po babawiin po sa atin.
Mm.
Dahil wala naman po makakapagsabi nun sa atin.
Mm. Yeah.
So yun po, pahalagahan lang po natin yung buhay na meron tayo, alagaan, bigyan po natin ng pansin yung mga dapat bigyan ng pansin, yung magbigay ng oras sa sarili, pahalagahan yung sarili, yung mga nasa paligid, yun po.
Mm.
Kasi po parang dapat naka-focus lang tayo sa sarili natin, sa mga taong nakapaligid sa atin, sa mga taong importante sa atin. Yun po.
You. Thank you so much, Ate Dinah. Ate Chang.
Ano po, sa akin naman po yung ano, naalala ko po yung sinabi daw po ni Tito August na kumbaga kung panahon mo na, panahon mo talaga. Pero sabi niyo po, di ba, hindi porket, kumbaga hindi po natin alam kung kailan tayo kukunin ng Lord or kailan yung nakatakdang araw para sa atin is yung pababayaan na po natin yung sarili natin.
Mm. Mm.
Kumbaga, di ba po, si Kuya Jolo, hindi niya po ginusto yun, pero Nagkasakit po siya eh.
Tama.
Kaya po, parang ano lang po, reminder lang po sa atin na ngayon na malakas po tayo, huwag po nating pabayaan yung mga sarili natin na hindi po tayo umabot sa ganong pangyayari na tingnan niyo po si Kuya Jolo, nagkasakit po siya. Kahit po hindi niya po ginusto. Kaya tayo po ngayon na malakas po tayo, kumbaga po tulungan po natin yung sarili natin na alam po yung maging malakas, malusog. And yun nga po, kumbaga po, bawat segundo, bawat minuto, bawat oras ng buhay natin is sayangin po natin siya sa paggawa ng mabuti. Hindi po sa mga bagay na hindi makabuluhan, sa mga bagay na kumbaga po wala naman pong ano po ba Wala naman pong kabuluhan.
Kabuluhan.
Kaya po yun, kumbaga po, yung buhay po natin ngayon, yung mga panahon po na natitira, na nandito po tayo sa mundong ito is patuloy po nating mahalin yung mga magulang natin, yung mga taong nasa paligid natin, pahalagahan po natin sila. And most especially po, yung buhay po natin, kumbaga, magamit po natin sa Lord eh. Kasi di ba po, siya po yung dahilan, siya po yung nagbigay ng buhay natin.
Mm.
Eh since, kumbaga po, masarap po, eto po lagi kong sinasabi, kasi po ako, hindi naman po sa ano, lingkod po ako ng Lord. Gusto ko po kako, pag ako na yung nandun na ako, nakaharap na ako sa Panginoon, sabihin ng Lord sa akin na, ano, job well done. Kumbaga po, mission accomplished po na anong pinagawa ng Lord sa akin dito sa lupa is nagawa ko siya, na kaya kong ipagmagaling sa Lord na, Lord, hindi nasayang yung buhay ko sa mga bagay na hindi makabuluhan.
Mm.
Bagkus Lord, nagamit ko po tong buhay ko para sa iyong kapurihan. Kaya yun po, kumbaga, enjoy lang po natin yung buhay natin, pero mas maganda po is i-enjoy po natin yung buhay natin kasama po ang Panginoon.
Mm.
Yun lang po.
Exactly. Ayan. So, thank you so much, no? Ang sa akin, ang pinaka nagkumurot sa aking puso is yung paglaban ni Kuya Jolo hanggang dulo. Na yung iba kapag gano'n na yung sitwasyon, as in, hinihintay na nila talagang mawala na, talagang give up na. Pero siya hanggang dulo, gusto pa niyang magpasali ng dugo, gusto pa niya talagang ma-extend pa. Pero, at saka buhay yung diwa niya hanggang dulo, nagsasalita siya, hanggang sa hindi na lang talaga kinaya ng kanyang katawan, bumigay na lang. Kumbaga, tayo, anong pagsubok ba meron tayo na ang bilis nating sukuan kumpara sa pagsubok na meron si Kuya Jolo that time? Ano ba, problema ba natin is financial? Anong mas greater? Yung kanyang life-threatening na sakit o yung financial na problem natin?
Yes, sir.
Anong problem natin? Mababang grades, yung teacher na terror, medyo hindi masarap yung ulam, hindi komportable yung higaan, mahina internet, no, nasira yung cellphone, pero siya life-threatening ang kanyang kinakaharap pero lumalaban siya. No, kumbaga maging encouragement sa atin na ano ba tong sitwasyon na to? Ba't kailangan kong masiraan ng loob? Di ba? Bakit ko kailangang magbukmok? Bakit ko kailangang mag-tantrums? No? Eh, kumpara naman sa iba, mas mabigat ang kanilang pinagdadaanan. So, no, tumayo tayo at ayusin kung ano man yung mga pagkakamali at pagbutihin kung ano yung mga dapat pwedeng pangayusin. So yun yung nakita ko dun sa journey ni Kuya Jolo tsaka sa kanyang magulang. And shoutout po sa lahat po ng mga magulang na gagawin ng lahat para maitaguyod talaga ang kanilang mga anak. And I do agree dun sa saying na kayang tiisin ng anak ang magulang pero ang magulang hindi kaya. Siyempre yung first statement, it should not be normalized na okay lang na tiisin natin ating mga magulang. But it happens eh. Pero meron din namang mga magulang na kayang tiisin ng anak, but very rare. Napaka-rare lang nun, ano? Most of the parents, especially mom, no, ay di nila kayang tiisin ang kanilang mga anak. Ayun. And let's thank the Lord. Magpasalamat tayo sa Panginoon because we still have the opportunity magawang tama yung mga mali nating nagagawa. At may pagbuti pa yung mga mabubuti nating ginagawa. Kuya Angelo, scholars, iabot ko na ang inyong TSPFA. Uy, meron na ho silang blessing. So, si Kuya Angelo ay wala po nung last meeting kaya dalawa yung kanyang matatanggap po ngayon. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6,000 pesos!
Ayan po.
Yeah.
Maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa channel po ni Tatay Ram, sa mga TechRam supporters, sa mga subscribers po. At syempre po kay na Tatay Ram at Tito Jun po, maraming maraming salamat po.
You're welcome. Yan, si Ate Hazel. One, andito ka last time, di ba? 1, 2, 3,000 pesos para sa'yo. Pakiabot po.
First, thank you Lord for this blessing. And thank you po mga kaTechRam sa suporta niyo po kay Tatay Ram. Then thank you po.
Sa buong TechRam family for supporting us, the scholars.
Yes.
For continue supporting us. Sana po marami po kayong matulungan. Yun lang.
Okay. So kanina po kasi wala po si Kuya Eman at yung kay Ate Madel is hindi alam na wala ka nung last meeting. So ibibigay ko muna sa'yo, Ate Madel, is yung pangayon. Mamaya punta tayo kay Nanay Jack para dun sa last month mo. Alright? So ito, tanggapin mo, Ate Madel, ang 3,000 pesos. 6,000 po yan. Mamaya po, dadagdag po mamaya. Ate Madel?
Thank you po. Thank you, thank you po sa thank you, thank you po sa lahat, sa lahat-lahat. Thank you po na dumating po kayo, binigay po kayo ni Lord sa amin. Thank you po sa paggabay at sa muling pagtahak namin sa landas. Salamat po. Sasamahan niyo po kami. Handa niyo po kami ulit samahan sa journey namin.
Yes, of course.
Thank you, thank you po. At sana po maging healthy din po kayo and maging masaya po.
Yun, <laughs> ang masaya doon. Alright. Kuya Eman, dahil kanina kasi wala ka, so pupunta tayo mamaya kay Nanay Jack, no? So tatalon muna tayo kay Ate Dinah. Ate Dinah, makikisuyo po. Ate Jam. Yan, Ate Dinah, tanggapin mo, 3,000.
So, yun po. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta po sa TechRam Vlog po. Kay Kuya Jun, kay Tatay Ram, sa lahat-lahat po, maraming maraming salamat po. God bless. God bless.
Yun, yan, Ate Dinah. And of course, Ate Jam. Ate Jam.
Yan po, lagi ko pong pinapapasalamat sa Lord ang buhay po ng aming Tatay Ram at ang buhay po ng aming Tito Jun at ang buong Manalastas family po.
Thank you.
Gayon rin po yung mga taong patuloy na ipapadala ng mga suporta nila, pagmamahal sa amin. Maraming salamat po sa inyo. At ang Diyos na po ang bahalang magbalik po nito sa inyo. Thank you po.
Alright. Thank you so much. Palakpakan naman ninyo ang isa't isa. And Kuya John Lloyd, yung sa'yo din, ano? Kay Nanay Jack.
Gusto ko lang thank you. Gusto ko lang magpasalamat una talaga sa ating Panginoon sa walang ano, kumbaga walang kupas na blessing para sa atin. Gusto ko lang magpasalamat din sa lahat ng bumubuo ng TechRam, TechRam family, kina Tatay, kina Nanay Jack, sa inyo Sir Jun, sa Linda, kina Tatang, kina Tito Core, kina Tita Lixa, kina Tita Janet, kina Tito Tito.
Yes.
Thank you so much sa suporta at patuloy na sumusuporta at nagmamahal. At gusto ko rin magpasalamat sa lahat ng mga sponsors na sumusuporta sa TechRam Vlog. Thank you kasi nandiyan kayo para suportahan kami at tinutulungan para abutin ang aming mga pangarap sa buhay. Thank you, thank you. Thank you.
Alright, so yun lang po mga scholars. Thank you so much at pagbutihan ninyo ang inyong mga kabisihan sa buhay. And kung kaya nyo mag-advanced learning, gaya nung ginagawa ni Ate Madel, na kunyari daw nagpa-print. <laughs>
Kailangan po kasi ng book.
Okay. So, ayan, gawin natin. At syempre, kay Ate Dinah na gagraduate na ngayong August. Congrats again. At syempre, si Kuya John Lloyd na ito na, ginigisa na naman sa <laughs> kanyang training. So, ayan, syempre si Kuya Angelo rin, malapit na rin yan. Ayan. So, let's pray for each other na lahat tayo magtagumpay. Ayan. Okay, class dismissed. Bye-bye. See you next month.
Sir Jun, thank you.